Yo mga kaibigan, I'm back on Facebook. Alright, so syempre, eh atin pong uh, talakayin itong mainit na mainit pang post ni Senator Manny Pacquiao. Nakita nyo na na dumalaw siya kila Sir Sean, nag-post na kami. At ang ibang pang mga kaibigan nating mga vlogger, sila Kamao T V, sila Kuya Noel Galang, ano? And sila Winter, shoutout Winter T V. And ito, no, mga kaibigan, pinost pa mismo ni Senator Manny Pacquiao ang kanya pong uh, uh, masayang pagbisita sa Knucklehead M P Promotions Compound and Boxing Gym Training Camp for Filipino Fighters, mga idol. So kung gusto nyo pong i-check yan, uh, pwede po kayong pumunta sa official uh, Facebook page ni Senator Manny Pacquiao. Uh, may check naman yan, ano, verified naman yan. Malalaman nyo kung legit o hindi. Ito pong sabi niya. Visited our Filipino fighters here in Las Vegas. Amazing to see how hard work, dedication, and faith is changing their lives and the lives of their families. Proud Pinoy, at uh, nag-post pa si Senator Manny. Of course, nandito po ang uh, pilit hinihila pababa ng mga ibang hindi siya kaya dahil sa sobrang lakas. Nandito po ang M P Promotions President Sean Gibbons. Nandito po si, uh, of course, si Jimuel Pacquiao. Nandito po ang uh, ilan sa mga M P Fighters. Jade Bornea nandito. Vincent Astrolabio nalalaban po sa May thirteen. Uh, world title po again sa Jason Moloney for the W B O Bantamweight title. Jerwin Ancajas nandito din po, former world champion. At nandito din po si Champ Jonas Sultan, mga idol. At nakikita nyo po yung background sa likod, ano? M P Promotions. Tapos po, ano po yung nasa kabila? Magtataka ba kayo kung ano yan? Teiken Promotion. Welcome Teiken Promotion sa Las Vegas, mga idol. Yan pong Teiken Promotion, yan po ang Japanese promoter ni Inoue, which is partner din po, just to let you know, partner din po ni Sir Sean Gibbons. Kaya nga po possible, uh, alright, after the Inoue versus Fulton, ang Tapales versus Inoue this coming November or December, mga idol. So ano pong ibig sabihin to? I'm sure, mag-iiyakan na naman yung mga inggitero dyan. <laughs> Marami na naman mag-iiyakan sa post na to, yung mga umiyak na, hindi naman yan M P, ginagamit niya lang ang pangalan. May mga umiyak pa, uy, ginagamit pangalan mo ni ano. O, ito mismo, si Senator Manny na ang pumunta doon. Nagpa-press con pa siya mat- matapos uh, magpakalat ng fake news ang ilang mga naninirang grupo na uh, uh, may pinakalat ng video na, oh, ginagamit pangalan mo, ginagamit pangalan mo. Men, nagpa-press con po agad si Sir, Sir Manny a day or two after may mga fake news na kumalat na may problema daw sila ni Sir Sean Gibbons. Sabi niya, no, wala akong problema kay Sir Sean. Okay kami. Siya ang tamang tao para sa M P Promotions. Ang nangyari, sabi ni Senator Manny, in layman's term ko na sasabihin sa inyo na may lumapit daw sa kanya, lalo na yung isang nagpakilala daw na vlogger, at may mga sinabi daw na, oh, may desisyon daw na, na ginawa. Alam mo ba yon? Eh sabi ni Sir Manny, Hindi ko naman alam yung tinatanong niya. Wala akong idea. So, ba't ko sasagutin yung tanong na hindi ko alam? So, parang ang sagot niya, hindi, hindi ko alam. So, pinalabas, may minisquote siya na, oh, ginawa pala to ni ganyan, hindi alam ni, walang alam si Senator. So, it's not like that. Si Senator po, hindi po yan nangingialam. Pinapa, pinapa-ubaya niya po sa pinagkakatiwalaan niya lahat po ng mga ginagawa niya, yung sa mga trusted niya na tao. Hindi po yung pati yung mga maliliit na detalye, hindi po, hindi po ganun. Alright? So, sa mga naninira po sa M P Promotions, sa mga gustong pabagsakin ang M P, si Sir Sean Gibbons, eh ito po, I'm sure na nahimik kayo after nung press conference, after nung mga artikulong lumabas, lalo na to, lalo na yung pagbisita ni Senator Manny Pacquiao sa uh, Knucklehead M P Promotions Compound sa Las Vegas. Eh, tila baga, ano, mission failed kayo, nanahimik kayo. Ano, next plan na naman? Diba? You are trying to destroy the person. Pero ano po ang nangyayari? No matter how hard you tried, mga kaibigan, you cannot put a good man down. Still, yung kanya pong hard work, ang kanya pong uh, uh, perseverance to help our uh, fellow Filipino, uh, yung mga boksingerong Pilipino, eh talagang yan po ang uh, mananaig at makikita ng tao at syempre of course ni Senator Manny Pacquiao. 'Di ba? Alam mo, ganito lang yan eh. Kung hindi nyo siya kayang sabayan, 'di ba? Kung kung gusto nyo kasing makipag-compete sa M P kay Sir Sean Gibbons, tumulong din kayo ng mga boksingero, 'di ba? From rags to riches, dalhin nyo sa Amerika, 'di ba? Kayo ang mag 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 uh, mag-alaga, kayo ang mag uh, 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 maniobra ng kanilang karera at tingnan natin kung ilan ang mapoproduce ninyo. Kasi, 'di ba, napapansin ng ng, uh, ng legit community, hindi lang kami, no, kundi kundi yung mga sa media. Dahil hindi siya niyo, niyo siya masabayan sa galing niya sa pag-handle ng mga boksingero, sa pagpapa pagbibigay ng mga oportunidad sa mga Pilipino boksingero, ang gagawin niyo na lang is to discredit him. Tama, guys? Ginagawa niyo na lang, ah, ah, siraan or gawan siya ng issue kasi hindi niyo siya kayang sabayan sa productive niyang ginagawa. That's the question. Sige nga, sabayan niyo nga siya sa dami ng mga oportunidad na binigay niya sa mga Pilipino. Hindi niyo kaya yun eh. So, the only thing that you can do is, ah, uh, okay, kagaya ng ginawa niyo, kinausap niyo si Senator Manny, you're, you tried to destroy Sir Sean Gibbons in front of Sir Manny. It won't happen. It won't work. Bakit? Real recognize real. Alam ni, ni, ni Senator Manny if kung may mga nagsasabi man sa kanya, uh, kung B S man yun o hindi. Mas kilala niya si Sir Sean at mas alam niya ang mga naiambag ni Sir Sean sa Philippine boxing. That's real talk right there. Alright? So, sa lahat po ng mga umiiyak dito, eh magsiiyakan pa po kayo. Sunod po natin tatalakayin mamaya, mga idol, abangan niyo po kasi ay yung mga gusto ko sabihin, hindi ko masabi <laughs> nakaraan kasi nga restricted ako. So, sunod po natin is yung although burado na yata, is yung uh, ano daw, uh, upload ni Champ Carl James Martin or yung post niya regarding sa uh, kung sino man, ano, at uh, may mga umiyak daw. So, uh, i-discuss natin yon at uh, titingnan natin, uh, hihimay-himayin natin, valid ba yung uh, naging uh, uh, post na yun ni Champ Carl James Martin? Meron ba siyang punto doon? Ano ba yan? Is that uh, parang pambabash lang or real talk siya? So, ano natin, uh, himay-himay natin mamaya. SilverVoice T V, welcome back to me. Namiss ko kayo. Peace!